Ayoko munang i-disclose kasi baka ma-preempt. Pero masasabi ko lang, napakabigat ng eksena na yun. May moment pa nga doon na sobrang intense ng eksena, no? Na dire-diretso lang yung pagkuha ni Direk, hindi siya nagka-cut. Magka-cut lang kami kapag yung ibang angle na. May moment pa doon na habang ginagawa naman yung eksena na ito, nakalunok pa ako ng pawis ng eksena ko. <laughs> So yun, meron ganon. Sino kaya? Pawis ng eksena ko, oo, alat B. <laughs> Oo. Tapos meron pa dyan, natusok din ako ng karayom. Tapos ng morning, alam mo yung pakiramdam ko, hindi ako makabangon sa ano, hindi ako makabangon talaga sa higaan. As in, sobrang, hindi, yun yung pakiramdam feeling ko, nag-workout ako buong maghapon. Tapos, puro pasa ako. Puro pasa. Pero, ang masasabi ko lang na wala talaga akong regrets nung ginawa ko talaga yon. Hindi ko siya naramdaman habang ginagawa ko yon. Nakaka-excite lang na mapanood ko, lalo na sa Netflix. Sana po Netflix, huwag niyo pong i-cut. <laughs> Pero ang ganda, sobrang ganda po. Isa yun sa pinaka nakaka-proud na talagang Direk, thank you. Thank you, Direk, for letting us na kung ano yung gawin namin, go! Open siya. And doon sa eksena ko rin na talagang sobrang professional din talaga. Na maalat yung pawis. <laughs>